Hello, what's up mga kabatang? Oh, long time no see. At ngayon nga pala ay piyesta ng Garcia kaya kami gumala ngayon. Ay, talaga naman. Pagkakarami ka din ng mabibili. May tsinelas, may damit, laruan, kahit mangga meron din eh. At ari nga pala mga kabatang ay eksklusibo lang sa Padre Garcia tuwing piyesta. Ay naku po, Diyos ko po, Rude. Masasabi ko sa inyo na din eh sa Sidera tuwing piyesta ng Garcia ay napakarami niyong pwedeng mabili at ang murang-mura pa. At ito guys ang pumukaw sa aking mata, aring pagboborda sa sombrero. Kaya ako'y napabili din at nagkapagpaborda din ako ng aking YouTube channel at ng aking Facebook page, ang Batangueñong Gala. At din nga mga kabatang ay sinimula ng bordahin ang aking sombrero. At sa mga nagtatanong mga kabatang, murang-mura lang yan. 170 pesos, free borda na. Kahit ano pang ipaborda mo, kayang-kaya yan ni Kuya. Ay, kita mo gayan. Kita mo't binuborda na at malapit na matapos. At konting oras pa nga eh, kita mo, tapos na ang ating sombrero. Ay, pagkaganda. Ang ganda ng sombrero pero yung sumusuot eh, parang napag-iwanan ng ganda. At sila nga mga kabatang, tapos na ang ating pagpapaborda ng ating sombrero. At kitang-kita nyo naman ang ganda ng ating sombrero. May pangalang Batangueñong Gala. Salamat guys sa panonood at God bless.